Hello everyone! Ako nga pala si Mark Noveda Viloria, isang entrepreneur, okay, at madami tayong pinagdaanan sa pagbibisnes. Ngayon, ang talakayin natin ngayon ay paano nga ba magkaroon ng pondo para sa ating negosyo. Kasi madaming mga mahihirap, madaming nagsimula ng pagninegosyo na walang puhunan. Ngayon, pag-usapan natin ideas that get funded. Ako personally, nung nalulugi yung mga unang negosyo ko, ang nasa isip ko is pagkakitaan o pang yung mga, I mean, pagkakitaan yung mga ideas ko. Okay? Ang mindset ko lang dyan is dahil may ideas ako, meron dyan na magbibigay sa akin ng kapital. Yan ang nasa isip ko nung mga panahon na yon. Okay? Pero kahit halos lahat na bibilib sa mga ideas ko, ni isa, okay, sa mga bumilib <laughs> na yon, hindi nag-invest sa akin. Kasi sobrang risky. Kumbaga, napaka-risky naman yan. Ang grabe yung nare-risk, kumbaga, dami yung malulugi kapag nag-invest sila sa akin. Kasi yung idea ko is napaka-risky, okay, ng ideas ko. Okay? Ang gusto kasi nila, yung mga investor, may nakikita na. Okay? Kumbaga, may presentation na. Mapatunayan na kumikita na talaga bago mag-invest. Hanggang sa ma-realize ko na lang na kung kumikita na ako, ba't kailangan ko pa mangutang o kaya manghingi ng pera sa inyo, di ba? Kasi sila gusto nila na mag-aambag lang sila pag kumikita na, yung tipong pupusta ka na kasi nakita mo na mananalo na. Siyempre, hindi naman pwede yung ganun. Tama? Kasi ang mangyayari, bibigyan nyo lang ako ng pera pag nakita nyo na umaandar na. Eh, hindi na kailangan yan kasi umaandar na negosyo ko eh. Kaya starting sa punto ng buhay ko, ay inalis ko yung totally sa equation, okay? Ko ang pera at magsisimula ako sa kung ano yung meron ako. Okay? So dati, <clears throat> madami akong naging investor. Okay? Nakakita na ako ng potential. Okay? Millions of money ang nasayang. Okay? Pero nung habang tumatagal, may mga idea na tayo na kinakancel nila. Okay? Kasi hindi na nag-click, di ba? Okay? Pero na-realize ko na okay lang pala. Okay? Na walang pondo. Kasi, <clears throat> kumbaga, start on what you have. Okay? Kasi kung titingnan mo ngayon, sila na ang lumalapit at nag-o-offer na kung ano sa'yo simula nung umaandar na at kumita yung negosyo mo. Okay? Kaya dapat sa mga katulad nating developing countries, tanggalin natin sa equation ang pera. Mag-start, mag-focus sa kung ano ang meron. Kasi kung meron tayo, kung ano yung meron sa atin, meron kang video, okay, I mean, meron kang camera, meron kang mic, o di start ka kung ano yung meron sa'yo. Gawa ka ng vlog, okay? Tsaka natin isipin yung pera pag malaki na ang negosyo natin. Okay? Kasi, Kailangan natin ang financial support na yan. Pag lumalaki na tayo, okay, lalo na sa mga purchasing of building, wag mo na pera ang problemahin, ang isipin natin is yung, kumbaga ang isipin dapat natin ay yung product natin, yung value natin at yung market natin. At once na lumaki na yan at may cash flow na dyan, napapasok ang bangko para, ang mga bangko, okay, offer na tayo ng kung ano-ano. Okay, na-experience ko po yan na kapag tayo, okay, nagkaroon ng cash flow, okay, nakita ng bangko, madami ng offer yan. Actually, offer ka pa nga ng credit card eh. So, kailangan natin, okay, na magsimula kung ano yung meron tayo. Start on what you have. Okay, huwag tayong umasa sa ibang tao, huwag tayong maghanap ng investor kasi, kumbaga, tsaka lang sila tataya pag meron sila nakikita o kaya kumikita na. Okay, kaya trust in your idea and then trust to God. Kasi ang Diyos yung magbibigay sa atin ng idea para magkaroon tayo ng pondo, okay? At magkaroon tayo ng resources. Okay? Ngayon lang yung ating pag-uusap na yan. Okay? At salamat sa panonood. Nawa nakatulong ito sa inyo. Okay? At kung gusto mong mas madami mga matutunan about business, don't forget to like, share, subscribe. And then comment ka lang kapag may katanungan ka. Okay? At dito tapos sa ating vlog. Okay? Thank you and God bless.